Masama nga ba talaga ang pag-inom ng kape sa mga pasyenteng mataas ang kanilang blood pressure or sila ay may high blood? Sa isang study na na-publish sa Journal of American Heart Association noong December 2022, at ito ay isang study na ginawa sa Japan. Doon tinignan nila ang 19,000 tao na regular na umiinom ng kape. Sa resulta ng study na to, napakita nila na ang mga pasyente na may hypertension na ang kanilang blood pressure ay at least stage 2 or ito ay mas mataas sa 160/100, sila ay nagkakaroon ng mas mataas na tsansa na magkaroon ng stroke kung sila ay umiinom ng kape na higit sa dalawang tasa kada araw. Doon naman sa mga pasyenteng mas mababa ang blood pressure tulad ng 140 to 159 o kaya yung diastolic nila ay 90 to 99, wala silang nakitang association at ang pag-inom ng isang tasa ng kape o isang tasa ng green tea ay hindi nakakataas ng risk ng stroke sa mga pasyenteng mataas ang kanilang mga blood pressure. Kaya kung kayo ay may hypertension at ang inyong blood pressure ay mas mataas sa 160/100, it is best na ilimit lamang ang pag-inom ng kape or ng green tea to 1 cup per day.